one hundred forty-four square feet Goat House Project. Ito ay para mas maluwag ang space ng mga kambing natin, lalo na kapag nag-breed na tayo. Patapos na ang bubong natin. Sinisigurado namin na mabagal man ang progress namin, consistent naman. Tara, samahan nyo kami. Ngayong hapon, itutuloy natin ang ating uh, Goat House Project. Pero dahil meron tayong sisiw ngayon, mag-afternoon chores muna tayo. Yan. So, si John Paul ang magbibigay ng inumin. Ako ang magpapalit ng kanilang uh, chick paper. Wala. Yan, kakaunti na yung feeds nila. Dagdagan na natin din. Pero dahil pala sila ay cute na cute pa, <laughs> ang lilit pa na ng ipot, hindi ko muna papalitan yung uh, chick paper nila. Kasi tuyo naman at malinis pa. So mag ano na lang tayo, refill ng feeds at yung kanilang inumin. So ito nasa feeder nila, ilalagay na natin ito sa sahig. Kasi naglalagay tayo ng feeds sa sahig para madali silang makatuka. Hindi mo ka ginamit. Siyempre, para sa inumin na ating sisiw, gumagamit tayo ng Vitamin Pro by Battlecock. So, ano bang naitulong nito para sa ating mga sisiw? So, alam naman natin, ang ating mga alaga, pag sisiw pa, very vulnerable sila, di ba? Siyempre, hindi pa kompleto ang kanilang mga bakuna. At itong ating Vitamin Pro, nakakatulong siya as immunity enhancer. Yan, napakaganda, di ba? And siyempre, energy enhancer din, anti-stress, kasi alam naman natin, ang mga sisiw, napakadaling ma-stress, kaya dapat inaalagaan na mabuti. And then, digestion enhancer and growth booster. Di ba? Uh, match na match sa mga kailangan ng ating mga sisiw. And syempre, medyo luma na ang aking lalagyan kasi tingnan nyo naman, paubos na. Kasi gamit ko yan sa lahat ng edad ng aking mga manok. So para sa ating mga sisiw, kasi maliliit pa sila at sobrang unti pa nilang uminom, itong isang puno dito sa maliit na bell water, hinahati na namin sa uh, anim na water natin. So ito kasi five grams to, which is four, four liters of water, isang galloner. Kaya ang ilalagay lang natin, tansya-tansya na lang, konti lang. Kasi uh, one liter lang to mahigit itong ating bell water na to. So i-mix lang natin. Kailangan i-mix well para naman humalo talaga siya doon sa ating tubig. And then, di ba may tatlo tayong partition ng brooder na ginagamit. Atin lang, uh, hatiin na to sa anim. Kasya na yan sa kanila. Kasi sayang naman kung dadamihan natin tapos hindi naman nila mauubos.
Yan, ganun lang kaunti. Bigay natin sa ating mga sisiw. So, ang nilalagay ko, kada partition natin, dalawang waterer. Para more space para sa kanila na uminom. And then sa isang partition ko, meron tayong fifty-one na sisiw. Paglaki-laki, saka natin paghihiwalay ng konti pa. May isa pa naman tayong partition eh. Tingnan nyo naman kung gaano kasigla yung ating mga sisiw dahil sa ating Vitamin Pro. Parang hindi galing sa biyahe, di ba? Yan. So sa gustong gumamit at bumili ng Vitamin Pro, punta lang kayo sa paborito nyong Agrivet. For sure, meron sila niyan. Kasi sa Battlecock, lagi kang lamang. Tara na sa farm, mag-construct na tayo. Okay, tuloy na ulit tayo. Ating mga gamit. At ang maganda dito, bago nga sa yung ating lagari. Kasi ang dami nag-comment na mapurol daw yung lagari natin. Oh, ito na. Hinasa na namin. Kaya sa inyo eh. Dami na naman tayong kambing oh. Lalabasin natin. Kasi manipis na yung damo dito. Kailangan makagtipid.
Kaya pinagtulungan lang namin silang itaboy papunta sa gate natin.
Ang daming kambing.
At itinali na ang gate para hindi naman sila makabalik.
Isang batalyon na kambing eh. Bahala niyo. Okay, tuloy na natin ang ating bahay na kambing. Para magkaroon na tayo ng ganong karaming kambing. Dahil wala pa si J-Man, yung sa taas, ako yung mag-aabot ng yero. Ah, meron na. Ah.
Ipinako na niya to.
Nagmumukha na talaga siyang bahay. Kailangan pa ng yero. Abot pa ako.
Sinigurado ko na pantay na ito at tama na ang pagkakapatong.
Okay, dahil nandito na si J-Man, tutulungan ko na si John Paul sa taas. Paiyak na yun. Oh.
Tuwad naman eh si Cop Duty pagpapako.
Nice! Next! Bakit kami ginaganyan, ano, John Paul? Anong nangyari?
Ah, mali yung turo sa akin eh. Hmm, papa
Aba, pa si <laughs> sinagturo sa'yo?
Yung may hawak ng camera.
<laughs> Paano ko ba ituro hindi hindi ko <laughs> yung sinasabi niya?
Ito din oh, dalawa.
Ayun ah, may extra pa ako din dun eh. Noong una, naguguhit kami ng yero. Ngayon, hindi na.
Hindi na.
Kaya yan, ang, ang kinahantungan.
Magagaling na kami.
Magagaling na kami, hindi na namin kailangan yung mga guide-guide na ganyan. Kaya yan, puro sala.
Yan o, may binabalikan si John Paul doon. Dahil nakalimutan niya pakuan. Ilan niya? Ilan yan?
Dalawa.
Dalawa pa din.
Hindi ko pa kita ang kahoy din eh.
<laughs> Yo. Ah! Okay, nasa huling yero na tayo. At medyo may duda pa sa amin na kapos. Pero mataas ang chance na kapos talaga siya. Sa tansya ko mga hanggang dito lang ang mangyayari. Hanggang dito lang. Pero tingnan natin yung actual. Tapos saka na lang natin solusyonan. Ala, aray ko. <laughs> Ala. Wala.
Oh. Ah, konti lang naman.
Wala, kita-kita napantay oh. Ayan, ang iksi doon. Ang haba doon. Siya kita-kita naman na eskwalado ang lahat, di ba? Pantay. Mula <laughs> dito hanggang doon. Pantay. Nagdidesisyon kami kung anong magandang gawin dito. At ang pinaka-candidate dito ay dalawa, dalawa, dalawa. Maglagari nitong mga sobrang kahoy o bumili pa ng isang yero para kalahatiin. So naging final namin, ito ay dudugsuhan namin ng kalahating yero. Additional cost pero everything has a cost. Lalo na kung uh, kasalanan naman namin, edi kami rin ang gagawa ng paraan. Ano nga balawi?
Ano naman? Ayos yan.
Kaya pinako na muna namin ang pampitong yero natin.
Wala.
Laki. Wala. Take.
Come on! Ito yung itsura niya <laughs> dito mula sa baba. You know. Wala. Sino ang porma na rin proyekto nga rin. Kaya makakabili pa kami ng isang yero. Kasi ito ay hahati namin. Kalahati yung kabilang side. Pero bago yan, merienda time! Pajibar na naman!
Wala kayo matinapay doon.
At ito, pajibar. Yan na ha. Pwede nyo pa naman kami kinuha. Oh, bar sa sarap! Oh, mas tuwid pa ako magsalita kaysa kay Ryan Bang.
Siyempre, malamig na soft drinks.
Okay, atin ang hahatiin ito. Mahirap palang gamitin to. Ang gagawin namin, babrasuhin na namin to. Yung aming pangdigmang itak. Yan, pandigmang itak. Saglit yan.
Ulo pa.
O diba? Nagupit din?
Okay. Inangat na natin yung final kalahati. Kasi didilim na ulit, yun lang yung magagawa natin. Susunod, di ba, yung napending natin noong nakaraan, yung <laughs> kabilang side na to, magbabaklas pa tayo niya kasi mali yung paglapat natin. Pero ganun talaga. Pero ngayon, tapusin muna natin tong taas na to.
Iniangat namin at ipinako na. Nang malagay itong huling yero, mukha ng tunay. Ayun, tapos na ang isang side natin. Ayos na ayos.
Papalitan lang natin itong isa, dos por dos. Ito yung whopper. <laughs> Yung nabu na ano ng kanya. Kasi ito yung ating bagong hasang lagari. Yeah, ako na gagamit.
Yeah.
Tingnan natin kung gaano katalas.
Yun.
You know. Bulok lang naglalagari. Ano. Sa talas, oh. Nakangiti habang naglalagari, oh.
Alisin lang natin ang mga pako na naiwan
Yeah.
at ipinako na rin namin yan.
Easy. Basic. Okay, so yun lang ang inabot uli ngayong araw. Kakalahati na. Pero susunod, magbabaklas tayo ng kabilang bubong at ayusin natin. At hopefully, mas mahaba yung oras natin available at matapos na, di ba?
Oo naman.
Tataas din yan. Yun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace!